Kung pasikatan nga lang daw ng kainan at pasarapan ng pagkain, eh dito sa pinuntahan namin, paniguradong panalong-panalo ka. Paano ba naman kasing hindi sila sisikat kung ganito ba naman karaming toppings ng pansit batil patong sa halagang 110 pesos lang, eh talaga namang panalong-panalo talaga. Meron na itong kasamang karahay, may chicharong bulaklak, kara beef at may kasamang atay, at bukod sa napakarami pa nito, may libreng soft drinks pa na kasama. At panalong-panalo ka talaga dito dahil sa kanilang pangmalakasan na mukbang sa bangka na sa halagang 999 pesos lang, meron na itong seafoods na may kasamang crabs, hipon, tahong. Meron din itong 10 piraso ng barbecue, meron pa itong umaapaw sa dami na chicharong bulaklak, meron din itong lechong kawali at hindi pa dyan nagtatapos dahil meron pa itong sisig at inihaw na gulay. Ito nga ang 2 taon nang namamayagpag na kainan sa Mallig, ang tinatawag nilang Kusina ni Grasya na matatagpuan lang dito sa along the highway, Bagong Sikat Street, Barangay Maligaya, Mallig, Isabela. Tapat lang ito ng Iglesia ni Cristo. Ay oo, Beros, dumayo pa talaga kami dito sa Mallig para lang tikman itong most suggested na kainan sa aking comment section dahil sobrang dami nga ang nagsasuggest sa kainang ito. Napasugod kami para tikman itong kanilang pangmalakasan na pansit batil patong. Wala nang patumpik-tumpik pa, syempre sumugod na rin kami sa kanilang kusina para makita kung paano nila niluluto ang kanilang pangmalakasan na pansit batil patong. At ito nga, round noodles ang gamit nilang miki sa kanilang pagluluto ng pansit at nakakaubos nga sila ng mahigit kumulang 100 kilos sa isang araw lang yan. Matapos nga maluto ng miki at matimplahan, nilagyan din ito ng ginisang gulay na may toge, repolyo at patola. Naggisa na rin pala sila ng kara beef na may kasama na rin itong atay at ang kagandahan nga nitong pansit batil patong nila, hindi tinipid sa kara beef at separated ang paggisa nila sa gulay. At syempre dahil batil patong nga ito, eh nilagyan na rin ito ng poached egg. Pinatungan na rin ito ng chicharong bulaklak, nilagyan pa ito ng pagkarami-raming karahay at binudburan ito ng fried garlic at hindi pa dyan nagtatapos dahil dinagdagan pa ito ulit ng karahay na maliliit ang hiwa. And there you go, Beros, ang pangmalakasan na balor 110 pesos na pansit batil patong ng Kusina ni Grasya at may kasama pa itong libreng soft drinks. At mamaya nga, pagkatapos natin tikman itong kanilang pansit batil patong, susubukan din natin itong kanilang mukbang sa bangka. Ano pang hinihintay natin, Beros? Tikiman time na.
Sa mga hindi pa nakatikim, patunayan nyo na yung chismis na dito daw banda yung pinakamasarap.
Ayan. Alright, Beros. Andito tayo ngayon sa Kusina ni Grasya. At tignan nyo naman yung nasa harapan ko. Akalain nyo ba 110 pesos lang to? Ganito na karami yung kanilang overload na pansit batil patong. Meron na itong karahay. Meron pa itong chicharong bulaklak. Tapos meron pang poached egg. Tapos hindi mawawala syempre yung kara beef na may kasama ng atay. May gulay din ito. Tapos yung miki na ginagamit nila dito, very interesting kasi hindi sila gumagamit ng miki ng Tuguegarao. Pero pinagmamalaki ito ng may-ari at mamaya tatanungin natin kung bakit dapat niyong tikman itong kanilang pansit batil patong. Ito yung kanilang sabaw, parehas lang din sa mga pansit batil patong sa Tuguegarao. Syempre, meron binatilan ito ng itlog. Grabe, sobrang dami nito. Parang pagkuha mo pa lang sa noodles, mabubuhos sa lahat yung mga toppings eh. Sobrang dami ng toppings. Una natin titikman itong kanilang noodles. Wala pa tayong nilalagay na kalamansi ah.
Yung batil patong nila, ang dami ko nang natikman na pansit batil patong, lalong-lalo na sa Tuguegarao. Inamin din naman ng may-ari na hindi ito yung authentic na pansit batil patong. Pero meron siyang sipa eh kapag kinain nyo. At tapos ang kagandahan pa nun, wala yung lansa tulad ng mga natitikman natin sa batil patong sa ibang lugar. Tama nga yung sinabi niya kanina, yun yung isa sa pinagmamalaki nila, yung kanilang pansit batil patong walang lansa. Alright, Biyahero, itong si Kusina ni Grasya, isa din sa mga dahilan kung bakit dumadayo yung tao dito ay dahil sa kanilang mukbang sa bangka. Ayan. Itong sa amin, yung order na kinuha namin, balor 999, meron pa silang 1.2, meron pa silang 1.5, at saka meron pa silang 1.8. So itong 999, meron na itong 10 barbecue. Ha? Tingnan nyo naman yung barbecue nila. Tapos meron pa itong sisig. Tapos meron ding mga seafood tulad ng may isang crabs. Tapos meron ding hipon. Meron ding tahong, ayan o. Tapos chicharong bulaklak. Tapos meron din silang karahay. Tingnan nyo yan, oh. Tapos sa gulay naman, meron ditong mga sili. Ayan. Tapos meron pang cracker dito sa gilid. Tapos sa baba nito, meron yung kanin. Grabe, itong kanilang 999 pesos, good for 4 to 6 person. Ano pang hinihintay nyo, Biyahero? Sumugod na kayo dito sa Kusina ni Grasya. Bukas sila araw-araw mula 8 a.m. to 8 p.m. Yun lang, Biyaheros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo.